Good morning, good morning, good morning. Ayan, andito tayo sa Taltalon. Pero hindi na siya taltalon ngayon. Naging garden na siya ng dragon fruit hanggang dun. Ayan. Tataniman nila ng sili, mga binhi ng sili. At yung poultry, ayun dun. Ayan. Tapos, kita tayo tinaloom nga dragon fruit. Kasi, yung iba, green pa lang. O, dati, basit R R ko na dito eh. Basit. Yan. Yung iba green pa lang, oh. Tapos, agsabsabong da pa lang. Oh. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, green. Green pa lang. Pang third or fourth na bunga. I'm not sure. Pang third na yata. Aray ka! Nada babasit. Pero nagbabasit unay. Uh, rambutan size. Oh, ayan. Mula anda ka no sili. Ay! Pati pala sa baba. So, mag-aani tayo ng egg today. O, diba? Kapag wala tayo sa office, nandito tayo sa farm. Minsan, nasa La Union tayo. Minsan, nasa Itogon. Minsan, nandito sa Vizcaya. Green, green. Ay lang. Oh.
So, babalik na tayo sa bahay ni, ayun. <coughs> Yan ang tulugan pag nandito ka sa bukid. Yan. O, di ba? Kaya, hindi tayo nagpapamanicure kasi kada nagpapapedicure ay kasi sayang. Ta after office, o, di ba? Tayo makirara up. Tayo makigargarden. Taway iyat na ay matago ay kananda. Sus ay naperdi. Oh, kinanti utot. So, kahapon may kumain ng <coughs> mga chicken. Limang chicken ang kinain.